Give my support to this committee as your vice chairperson Blue, Blue Ribbon and join you along with our colleagues in our pursuit for justice and accountability. We must make those involved in failed and ghost control projects accountable. Let's make accountable all those who are responsible for all this mess. Panagutin natin ang lahat ng responsable dito in business flood control, ang meron tayo ay. Floods na out of control, kapabayaang out of control, bastusan na po ito na out of control. Mula sa contractors, implementers, at maging proponents, at legislators, lahat po'y dapat imbestigahan. We must leave no stone unturned. Managot po ang dapat managot. Kapamilya man, kaibigan, o mga name dropper. Wala tayong sasantuhin. Lalo na yung mga nagpayaman sa mga proyektong hindi ipinapatupad ng maayos at naglagay sa kapahamakan sa buhay at kalusugan ng taong bayan. Bastusan na po ito, ginawang gatasan ang mga proyekto ng gobyerno. Kailangan ng kahit anumang bansa ng infrastructure. Totoo naman po yun, kailangan natin ng infrastructure para umunlad. Pero huwag po haluan ng bastusan at uh, gatasan. Paano uunlad ang bayan kung ginagawa po itong gatasan ng iilan? Ang daming Pilipinong nangangailangan ng tulong, lalo na ngayong madalas na naman ang pagulan. Isang malaking insulto sa sambayan ng Pilipino na habang uh, nabubunyag ang bilyon-bilyong pisong anomalya sa flood control, lubog sa baha ang maraming bahagi ng bansa. Konting ulan, ang taas na ng baha, lalo na ngayon na may typhoon season na naman po flooded streets are also breeding grounds of insects and bacteria that cause diseases. Nasayang po ang pera ng taong bayan sa mga ghost flood control projects na yan. Tapos magdadala pa ng sakit sa mga kababayan natin at gagastusan na naman po ng ating pamahalaan. Hindi lang strike one, strike two pa ang sakaba ng bayan. Nakakalungkot at nakakagalit na ang pondo ng bayan na posibleng napunta po lamang sa iilang kamay na iilang nagpapayaman at nananam nananamantala nananaman nagpapabusog habang ang mga kababayan natin ay naghihirap at nagugutom this is not just corruption but an injustice in every sense of the word ilang pilipino na sana ang napakain napagamot nabigyan ng bahay at naiahon sa hirap kung ginamit yung perang yan sa tama Nakakapanlo mo na one-third lang po ng budget ng DOH ay ang one-third lang po ng budget ng DOH kumpara po sa DPWH. Dapat gamitin na lang ito sa mga programang direktang makakatulong lalo na po pagdating sa pangangalaga ng kanilang buhay at kalusugan. As principal author of uh, Republic Act 12076 or isang co-author din po, ang principal uh, sponsor niyan si Senator uh, Jingoy Estrada or ang Ligtas Pinoy Centers Act which mandates the establishment of evacuation centers in every municipality and city in the country. I call on the DPWH priority nyo naman po ito. Batas na po ito. I call on the DPWH to prioritize this law instead of implementing failed flood control projects dapat po inuna niyo itong mga evacuation centers dahil batas na po ito at mapapakinabangan po ito ng mga kababayan natin tuwing merong nababaha at nababagyo. Ito talaga ang mapapakinabangan ng mga nababaha. Sa reported 1.2 trillion budget for flood control from 2025 to 2000, from 2022 to 2025, ang pwede pong maitayo na evacuation centers kung binigyan nyo po ng prioridad ay 60,000 evacuation centers. Lahat na sana ng 1,493 municipalities at 200 cities may evacuation centers na. Sa budget na ito, 80,000 health centers na po sana ang pwedeng maitayo. At, at kaya pa ang 800 tertiary hospitals na hindi na po mahirapan ang mga kababayan natin sa malalayong lugar na magpagamot. Sa mga involved sa anumalyang ito, makonsensya naman kayo, nilapastangan nyo na po ang kaba ng bayan, nilagay nyo pa sa peligro ang taong bayan. As I have mentioned last hearing, 2023 pa po ito, August to be exact. During a Senate hearing, hiningi ko po sa DPWH ang kanilang master plan dahil naobserbahan ko po na maraming mga flood control projects situated in areas with little or no human na population. Wala talagang katao-tao. I now welcome the appointment of Secretary Vince Dison to head the, the agency. I hope he succeeds in rooting out corruption in DPWH and implement projects that can truly benefit Filipinos. Wala noon hanggang ngayon galit po tayo sa corrupt at mapang-abuso. Dapat lang panagutin natin ang may sala para matigil na ang ganitong nakakasukang kalakaran sa gobyerno. Pagod na pagod na po binging-bingi at sukang-suka na po ang taong bayan sa politika at siraan. Ngunit, kailangan pong lumabas ang katotohanan para matigil na ang lahat ng kalokohan ito. I am one with the Filipino people in calling for accountability. Let us make accountable all those who are responsible for all this uh, mess. Meron lang po akong uh, katanungan kay Sarah Diskaya. Uh, you have few minutes already. Uh, natatitira. Opo. Oh. Oh, okay. Sir, bilisan ko lang po. Salamat po. Ilan po ang flood control sa na nakuha niyo sa gobyerno? Metro Manila in particular. Uh, hindi, hindi na sa... From 2022 to 2022. Uh, lahat pa. na po. Ayun, 138 projects. Metro Manila. Uh, all over. Tingnan niyo muna yung video yung ito. May baha. Quick lang po. Napanood niyo ba yung video ng yan? Ngayon lang po. Habang may involved sa construction ng flood controls ay sandamak ang masasakyan. Katulad mo, 28, 26 o 40. Ang ibang Pilipino natin, mga kababayan, walang magawa kundi panoorin habang palutang-lutang sa baha ang kaisa-isang sasakyan nila. Na pinaghirapan, pinagpawisan at uh, talagang pinaghirapan nila mabili. Hindi natin maikakaila ang sama ng loob ng taong bayan ngayon. Imagine, pinaghirapan mong sasakyang yan, kaya isa-isa mo, lumubog pa sa baha. Paano kaya humaharap? Paano mo bang... Tapos yung mga gumagawa ng flood control, may 26 o 40 luxury cars pa. Paano kayo humarap niyan sa taong bayan? Anyway, I would like to take this opportunity to call out the distortions of Facts being spread in, on social media. There are people out there changing the narratives, making false claims. They are, they are masters of lies and half truths, masters of fake news. Some people are capitalizing on this scam to target their political enemies. In doing so, in in so doing, we will fail to get to the bottom of this problem, allowing the real culprits to continue with their modus operandi while. Here we are again involved in dirty politicking this early. Uh Miss Diskaya, uh, hindi po kita kilala. May tanong lang po ako sa iyo. Common practice ba ang joint venture sa construction projects? Yes po. Alam mo ba ang proyekto ninyo na naiulat na kasi ngayong araw? Ngayon lang na ka joint venture niyo raw po ang CLTG 2017? I think so, yes, before. Flood control ito? I, I can't remember. Natapos na bang proyekto ito? Alam ko tapos po yung mga project. Nagagamit na ito ng tao? I think, I should, I would think so, yes po. kung meron pong pagkukulang o deficiencies or mali, ako mismo po ang magre-recommenda sa committee ito. Nakasuhan kayo kahit kasama ang kamag-anak ko. Hindi lahat ng infrastructure projects may anomalya. Kailangan ng kahit ng anong bansa ang infrastructure para umunlad. Basta gawin lang po ito sa tama ang proyekto, ang masama, yung palpak na proyekto at ghost projects na ginagawang gatasan. Huwag lang po sanang bastusan. At ulitin ko, for the ninth time, I have nothing to do with the business of my family. Wala po akong kinalaman sa negosyo nila. I have no involvement in its operations. 24 anyos pa lang po ako. Nagtatrabaho na po ako kay former Mayor Rodrigo Duterte. Hindi po nakakalapit sa akin ang pamilya ko para humingi ng pabor sa kontrata ng gobyerno. Yan po ang sinabi ko noon pa. I will resign kapag pumasok po sila sa City Hall or sa Malacanang. Paulit-ulit ko itong sinabi. Pag may gumamit ng pangalan ko, please consider it denied. Ayaw ko po makisali sa negosyo ng pamilya ko at ayaw ko rin po silang makialam sa trabaho ko. Sa totoo lamang po, mas nakakalapit pa sila sa ilang politiko, pero hindi po sa akin. Hindi naman natin mapili kung sino yung kamag-anak natin sa mundong ito. At hindi, hindi rin po ako nag intervene on behalf of any business entity. nagwarning na po ako noon. Ingat po kayo sa mga named rapper. I observe delikadesa. Pangalan ko po ang puhunan ko sa mundong ito at hinding hindi ko po yan sasayangin. At hinding hindi ko sasayangin ang tiwala ng Pilipino. If meron pong deficiencies at meron silang pagkukulang, ako mismo po ang magre rekomenda sa kumiting ito na kasuhan sila. Kahit mag anak ko, kahit uh, involved sa kahit na anuman pong pagkakamali, kasuhan niyo po sila. I am for accountability. Ayoko po ng kalokohan kahit uh, kailan. Pero lahat po ng bansa kailangan ng infrastructure for development. Huwag lang bastusan at huwag lang pong gawing gatasan. Tulad ng ELCA, kailangan ng development sa bundok noong panahon ni former President Duterte. Naging incentives po ito na magkaroon ng proyekto yung mga barangay at marami na po ang naging insurgency free sa ilang region due to incentives sa barangay. Magandak po yun. Pero kapag nahaluan ng korupsyon, ayaw namin yan. Noong panahon ni dating Pangulong Duterte, sinisibak niya po pag naamoy niya na mayroong korupsyon. Thank you, Senator Bong. I have given you 11 minutes already. Sir, uh, closing lang po. Naniniwala po ako na ang paglilingkod sa bayan ay dapat may kasamang integridad at pananagutan. I assure the public that I have nothing to do with these uh, transactions and I remain firm in my commitment to transparent and honest service. I am for accountability. Let me repeat, let us make accountable for all those responsible for all this mess panagutin natin sila. Salamat Mr. Chair. Thank you uh Senator JB